Anong gagawin mo, Danaya?
Ngayon ko pa lang ito gagawin. Ngunit tingnan natin.
Si Danaya ba yun? Anong ginagawa niya? Nagsishibashi? Lo? <laughs> Nag-twerk ba siya?
Shut up.
Ano nangyayari?
Ay! Lo? Ano nangyayari?
Huwag mo nang dagdagan ang iyong pagkakamali. Pagkakamali na ako'y pagbintangan sa isang kasalanang hindi ako may gawa! Kaya hinahamon ko ang inyong parusa! Isusugal ko maging ang aking buhay! Upang paulit-ulit ang igit ko sa inyong lahat! Na hindi ako nagkasala!
Hara, Amihan, huwag mong hayaang lapastanganin ka ni Danaya. Huwag mong konsintihin na gawin ka ng mahina at walang botong reyna sa harap ng iyong mga nasasakupan.
Dakpin niyo si Danaya! Ihanda niyo siya sa pagtungo niya sa mundo ng tao! Sheda.
Mga kawal!
Sang'gre Danaya. Sheda!
Protektahan ang reyna!
Wag! Seda! Seda, sabi! Sang'gre Danaya, itigil mo na to.
Ako nang bahala sa kanya.
Tama na, Danaya. Dinadagdagan mo lang ang iyong mga kasalanan. Nakikiusap ako sa'yo, Ami. Makinig ka sa akin. Wala akong kasalanan. Maniwala ka sa akin. Isinusumpa ko sa ngalan ng ating ina at mga ninuno. Hindi ako nagkasala sa inyo at sa Encantadia!
Tigil mo na ang iyong pagsisinungaling, Danaya!
Ah! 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 Ah!
Ako lang naman ang bunsong anak ni Minea, si Danaya. Danaya, kay gandang pangalan. Ngunit hindi ito nababagay sa'yo. Bakit? Sino ka din ba?
Hindi mo pa pala batid. Siya ang pinalit sa akin ng aking ama bilang bagong reyna.
Batid kong siya na ang bagong reyna, Pirena. Ngunit hindi ko siya nais kilalanin. Dahil iisa lang ang aking reyna. At hindi kayong dalawa yun, kundi ang aking kapatid na si Reyna Amihan.
Ashtadi!
Ashtadi! Tila hindi ka marunong gumamit nito.
Hindi nga yata.
Pashnea!
Mas bagay pa rin sa akin to. At lalo nang hindi ka nababagay dito sa Lireo. Mas nauna ako sa'yo rito. Nauna ka nga. Pero ako, ang bago. Humanda ka. Tignan na lang natin kung sino ang mas magaling sa atin.
Nais rin naming ibalik ninyo ang liwanag ng Lireo.
Hindi ka magaling magbiro, Muros. Hindi ka tawa-tawa.
Sa palagay mo ba ay dadayo kami rito para patawanin ka lamang? Kapag may hindi makauwi sa amin dalawa ng buhay sa Lireo, ay hindi magdadalawang isip ang aking inang reyna na gamitin ang aming mga brilyante upang tuluyan na kayo mawala ng hininga. Mamili ka, Hagorn. Mawala ng hininga gamit ang brilyante ng hangin? Malunod kayong lahat gamit ang brilyante ng tubig? O gumawa ako ng lindol upang tuluyan ng gumuho ang Hathoria gamit ang brilyante ng lupa?
Pasnaya ka talaga, Danaya!
Shara! Nasa inyong mga kamay ang inyong kaligtasan, Haring Hagorn. Papayag ba kayo sa gusto ng aming inang reyna na tigil digmaan o hindi?
Sabihin mo sa iyong ina na susundin ko lahat ng gusto niya. Pero lumayas na kayo dito bago pa ako maubusan ng bait sa inyong dalawa.
Danaya, ikinagagalak kitang makita.
Avisala, tagapangalaga.
Esta Secto! Tila nakakalimutan mo, Andor. May pananggalang ang mga brilyante sa kapangyarihan.
Tapos na ang paglalaro, Andora. Atayde!
Ano't kinakalaban mo kami? Hindi mo ba talaga kami nakikilala?
Sinabi nang hindi ko kayo kilala. Tila hindi ka marunong gumamit ng sandata.
Nasabi mo nga noon. Ngunit mas magaling akong gumamit ng brilyante. Brilyante ng lupa. Inuutusan kitang gamitin mo ang iyong kapangyarihan upang buksan ang lupa at gumawa ng bagong lagusan patungo sa Encantadia.
Diyos ko. Diyos ko. Diyos ko. Ay, Diyos ko. Ay!
Ano itong nagawa ko? Nakapanakit ako ng iba dahil sa kagustuhan ko makabalik sa Encantadia. Mahabaging Emre, isang ang kalapastanganan itong ginawa ko. Brilyante ng lupa. Pakinggan ang aking hiling. Iyong paghilumin ng pinsala na aking idinulot sa mga taga rito.
Hindi ka na maaaring makatakas, Danaya. Masyado nang marami ang iyong sugat, hindi ka na maaaring maglaho. Kung binigay mo na sana sa amin ang brilyante, di sin sana'y hindi ka na nasaktan ng ganito.
Ibigay mo na sa Panginoon ko ang iyong brilyante kung ibig mo pang iligtas ang iyong sarili.
Mabuti't nagbago na ang isip mo, Danaya. Ngayon, ipasa mo na sa akin ang brilyante.
Inuutusan ko ang aking brilyante na mawala sa aking pangangalaga ngayon. Ngunit inuutusan ko din siya na huwag magpasakop at magpaangkin sa sino mang hator!
Panginoon, tapusin mo ng lapastangang ito!
Inuutusan ko rin ang aking brilyante na magtago ngayon din upang sa takdang panahon ay makasama kitang muli. Brilyante ng lupa! Tinatawag at isinasamo kita! Ikaw na aking inutusan na lumisan muna sa aking katawan upang ikaw ay mapangalagaan. Ngayon ay aking muling tinatawagan. Isuko mong muli ang iyong sarili sa akin. Handa akong pangalagaan at paglingkuran ka. Halika, aking brilyante! Ako'y iyong muling balikan!
Ang korona ng hara ng mga diwata ay koronang simbolo ng pagtanggap sa napakabigat na tungkulin. Hindi lang bilang pinuno ng mga diwata, kundi bilang pangunahin tagapangalaga sa buong Encantadia at sa mga brilyanteng handog ni Emre. Muli, Danaya, ito ba ay iyong itinatanggap?
Walang dahilan upang tanggihan ko ang isang tungkuling inaatang sa akin ng aking kapatid na reyna.
Kung ganun, mula sa gabing ito, ikaw na ang bagong hara ng mga diwata at Encantadia.